So, ayan, binisita ako mga toto, mga taga PCCR daw sila. Lima sila. Eh, galit ako sa taga PCCR. Ano tayo? 641, di ba?
Yes, sir.
Ikaw, ano ka? PCCR ka?
Wala ako, UDM ako.
UDM ka?
Batang UDM ako.
Galit ako sa 641 kasi 642 ako. <laughs> Hindi, tatay ko PCCR ang tatay ko. Halika kayo, halika kayo. Tuloy kayo, tuloy kayo. Ay, paglilingkod ko sa inyo, mga buha ka nang. Na. Ito, mga gwapings kayo. Puta, pag naging pulis to, mga manyakis to. Oh, mga gwapings, oh, mga gwapings, oh. Oh, tuloy kayo. Oh, yan. Ikaw, Jolly, PCR ka ba? Utang, ano ka? UDM din? Hindi, PCR yan, PCR yan. Yan. PCR pa yung si Jolly, kita mo. Ba't ganyan, pare-paro kayo ng kulay, mapuputi kayo. Di ba kayo pumapasok? Hindi naarawan si PCR, no?
Di kami pinaparawan, sir.
Doon kayo, doon kayo, doon kayo, doon kayo, doon kayo. Ibablog ko kayo. Oh, pakilala. Pangalan.
John Dominic, sir.
John Dominic ano?
Reyes, sir.
Ano middle name mo? Kinakaya mo apelyido ng nanay mo?
Britannia, sir. Britannia po, Britannia.
Oh, bakit gusto mo maging pulis?
Ano, sir, wise sa, ano, sir, benefits.
Benefits, maliban doon.
Yes, sir. Ano rin, sir, siguro public servant, sir. Yan.
Ah, ikaw, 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 ikaw. Pangalan, saka ano?
Bayon Windrich KP, sir.
O, ba't gusto mo maging pulis?
Okay, benefits din, sir, saka yung
Puta, nangopya ka kagad. Nangopya ka kagad. <laughs> Umpisa pa lang.
benefits, sir, saka ano po, pangarap talaga, sir, nung bata pa.
Okay, tatlo, mag-isip na kayo ha. Okay, ikaw, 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 ikaw. Pangalan.
Ako po, may interview.
Sir, ano, I'm Angelo Marquez Cabales, 21.
Ba't gusto mo maging pulis?
Sir, ano, idol ko yung tito ko, sir. Sa ano siya ngayon, sa Kalinga, SAP.
Ah, yan, idol. Dahil idol mo lang tito mo. Paano pag hindi mo na siya idol, di na pwede. Pulis. Hindi.
Siya yung ano, sir.
Ha?
Para makatulong sa pamilya, sir.
Okay. Okay, ikaw, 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 ikaw. Halika dito, halika. Ikaw.
Masud Marom, 2023.
Oh, bakit gusto mo maging pulis?
Para sa pamilya ko po. Para, kasi wala po kasi personal sa family ko po eh.
Yun.
Walang pulis sa inyo.
Wala po. Kaya,
Gusto mo lang magpulis para magkaroon ng pulis sa inyo.
oh, sa choice ko na rin po.
May gwardiya ba sa pamilya nyo?
Wala po.
O ba't hindi ka maggwardiya? <laughs> Oh, may dancer pa sa pamilya nyo?
Ayoko. Wala po.
Wala rin. O ba't ayaw mo mag-dancer?
Ayoko, sir. Ayun na, sir.
Oh, ay, halika rito, halika rito. Gupis din tayo, halika rito, gupis.
Talino yan, sir.
Ay, ano ka ba? Malilektor, ano?
Fuckboy yan, sir, ng ano, PCCR.
Ah, pakboy ka ng PCCR?
Hindi, sir.
Okay.
Hindi ko maintindihan, sir.
Criminology intern Velasco Paul Adrian L. Kaya gusto ko magpulis ano. Kasi sa pamilya namin ano, puro pulis din.
Puro pulis kayo. Ah, apelyido mo?
Mga taga PCCR, matigas sikmura niyan.
Velasco.
Velasco! Kano-ano mo si Homer Velasco? Ha? Kano-ano mo si Homer Velasco?
Wala yung kamag-anak.
Oh, binibidyo ka pala, sir. Oh.
Wala yung kamag-anak.
Malayo kamag-anak, si Pinuno.
<laughs>
Yung layong kasaran. O, ba't kayo napunta rito?
Wala, sir, mag-interview sana namin.
Ah, interview nyo ako. Nagkabaliktad ako pa nag-interview sa inyo. Charging saan? Love and Poverty, interview nyo ako. Nasa investigation, ikaw ba yun?
Kaya po yung Ayun nga po, sir, baka may marirecommend.
Hindi naman ako investigador. Meron tayo marirecommend. Tingnan natin doon sa likod kung may, sa loob kung may hindi busy investigador. Ano ba yung mga tatanong nyo?
Regarding, sir, sa
Mga kaso, no?
Ah, criminal procedure. Oh, sir, mag-interview na sila investigador regarding criminal investigation, procedure. Baka gusto mo, sir, interviewin ka nila. Ayaw nila. Ah, investigador na lang, sir. Kasi pag ako tinanong nyo, marami akong isasagot, hindi ko lang alam kung tama. Ha? <laughs> O sige, sama ko kayo dun, ha. Okay lang yun, ipopost ko.
Yes, sir. Sige.
O sige, ano, may isa-shoutout kayo.
Tama nyo. Oh, shoutout po mga ano yan, Bata 641.
Batang 641 daw. O, shoutout to mga batang 641. Yun lang, hindi ko pala na pindot. Hindi <laughs> naka-record. Ha?
Sabihin mo na ito pag-shoutout.
O, sige, shoutout daw. Shoutout. Sino pa? Sabay na natin yan.
Putang alam to ni ano, asan na ba yun?
Ano, yung mga tao gama ba yan? Oh. Maliban sa shoutout nyo, PCCR ha. Shoutout po sa mga taga PCCR, Batang 641.
Taga PCCR din yan, nagpa-shoutout.
Shoutout din po pala sa ano, Happy 32nd Founding Anniversary ng Mabuhay Tindalo Community Chapter, District 2, Tondo, Manila. At mga opisyales at GT na si Chris Garcia Gatmaitan. Yun lang ba mga totot, ha? Okay.